Lakbay na naman. So kahapon ay nagbayad tayo ng bill ng kuryente tsaka ng ating motor. So ngayon po ay mayroon naman kaming lakad. So hindi naman kami lagi naka-stay ng bahay dahil alam nyo na, maraming trabaho.
Bakasyon baga. Bakasyon, dapat puro gala.
Kahit anong uri daw ng trabaho ay pwede naming puntahan. So ngayon, punta po kami ng Macabog. Yung mga nakaraang araw na pumunta tayo. So ngayon, i-update ko kayo pagdating na natin doon sa lugar ng Macabog. Okay, let's go. Ayan mga kaibigan, nandito na tayo sa lugar na kung saan ay ipinakita ko na sa inyo dati. So dito tayo nag-video nung nakaraan at dito rin tayo dumaan. So ngayon nandito na kami sa hinintuan natin nung mga nakaraang araw. So pupunta tayo doon sa niyugan nila mama. Ayan, tara.
Silf mo kay Mati.
Kumakamot lang ako.
Sibog.
Butihin namin Diyos sa mapagpalang araw, Panginoon, kami nagpapasalamat sa oras na ito sa mga blessing mo sa aming harapan. Salamat Panginoon dahil ikaw ang Diyos sa patuloy na nag-provide sa bawat pangangailangan namin. At salamat sa blessing na ito, Panginoon. Gamitin mo para sa kalakasan ng aming katawan. Kaya aming pinapasalamatan dahil ikaw ang Diyos ng katapat. At mabuti po kami kalulatiin sa harap ng ito. Amen.
Eh, ito kami na.
So. Kain tayo.
Maano nga siya. Ari na be, bang sakpatan di mo.
Naga, karena
Yung aming ulam, yung tawag dito sa amin danggit.
Samaral, Tagalog.
Samaral sa Tagalog.
Hindi ka.
Sakbat na biho, di daw kan danggit katakin.
Kaon lang mo.
Sabi ko sa imo, di kita pwede magkutsara. James ini ganyan si James tapos na magkutsara ho.
Hindi na sanay.
Mabuko ka. Aw ma, no ka.
Dahan lang ikaw.
Matampat na inawa ang langit.
Bilog ko lang sa asin.
Hindi pa nini basta matunaw ang iodized.
Hindi basbas.
Go.
Hindi siya basta matunaw.
Gari jogin gari tuh lami asin no. Ngarak.
Dito kami sa ilalim ng niyogan. Pero yung ulam namin nakatakas. Galing sa dagat. Yung tinatawag na samaral.
Samaral.
Danggit. Tuwa ito.
Kasi pag bumili ka ng toyo, kailangan mo pang lumakad ng ilang milya.
Ano daw? O, aram na. Paano mo na?
Bago man lang makarating yung bumili, ubos ng luto, o yung kanin, mahirap nga kasi Tagalog, Bisaya.
Ubos ng luto naman.
Sanay sa Bisaya.
Ubos na yung kanin, pati yung ulam. Ang natira, tuyo. <laughs>
May ko may murmur nga mangma.
Dahan ikaw dan ha kay mabakod ang buko.
Gatan.
Rama no? Hindi siya magpahinay.
Ano? Hmm?
Kanino ni hay?
Ano?
Ay ako ay bunggong ay.
Tungog ug himaya sa langit ug sa yuta, ang tanan, O Dios, kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma nga walay katapusan. O Dios, awiton ko ang gugma mo. Ginoong Dios, mahigugmaon sa tanan. Takos kang daygon, simbahon ug halaran. Ang tanan kong gugma, ginatugyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko, O Dios, kanimo lamang. Ang kinabuhi ko, O Dios, kanimo lamang. Ang kinabuhi ko, O Dios, kanimo lamang.
Ikaw
Kalakasan namin, malalapitan at kaligayahan. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghiwalay, walang maikukumpara sa pag-ibig mo. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para
<laughs> Naara da, sugi.
Tuloy-tuloy pa no pagsasiot. Ado da sulod. Para masugan.
Ay, ito nga amon, sumurot sa... Ay, ito Brad talaga, hindi mo maintindihan ito ng sawa.
Oo.
Hindi na maka... Kuha di. Maluwas. Dala di ka.
So ayan, may ahas dito. Andiyan pumasok sa ano. Nilagay kong mga dahon ng niyog. So diyan sa ano nilagay natin ng mga dahon ng niyog, diyan pumasok yung ahas. So aming anuhan, sunugin ng apoy. So ayan, yung apoy natin. Ikaw nga ni. Ay, ada yan sawa.
Labas sila siya.
Oo. Maasuhan lang ina. Kaya ang aso sinasayang maano. So subukan namin kung makalabas siya. Nagtingkawa oh.
Dala na yung buhok ah. Kung mo rin na kaban lumabas.
Bantayan natin. Baka lumabas.
Para sa lahat.
Tulin pati kung siyot.
Ngani.
Ikaw ang Diyos, kalakasan at kaligayahan. Gaano man kalayo ang langit,
Wala siya, no? Basta, ada gito da sina, na binalbagan mo. Ay, man siya iba na inanuhan.
Grabe ito.
Inabot sa to ikog. Ambot, ato guro dito ho an.
Kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang Diyos, kalakasan, kaligayahan. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo at sasamba sa iyo. Oh, gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang Diyos, kalakasan, kaligayahan. Oh, ikaw ang Diyos, kalakasan at kaligayahan. Ikaw aming Diyos, kalakasan at kaligayahan.